Ayon sa balita natin, nanggaling pa ito ng Tondo, Maynila, mga kababayan. Live yan, walang problema yan. Ito na yung sinasabi, mga kababayan. Biglang dumating ngayon. Ano oras na? Pero ito yung nangyari. Kung sumabay ito kanina, na marami ring tao kanina, so sigurado, punuin talaga tong area na to, mga kababayan. So ito na.
Larget! Larget! Kaya Misa! Kaya Misa!
Ang dami nito. Nakakagulat ito, mga kababayan. Biglang dumami yung tao. Ngayon lang ito nangyari. Nako, lalo na to bukas, mga kababayan. Sigurado. Kanina, napakaraming tao kung yun ang pagdating nila kanina, kasi ito nahuli kasi ito, mga kababayan. Pero tingnan nyo naman, kahit nahuli sila dumating, tingnan nyo naman kung gaano kadami ito. No? Ayon sa info natin, nanggaling pa ito ng Tondo. Sir, saan po kayo galing, sir? Tondo? Ha? Parola, yes. Sa Parola pala galing, mga kababayan. Nako, sigurado to bukas. Ang dami na niya ito, mga kababayan. Kung sumabay ito kanina sa marami, puno yun dito.
Puno na to dito.
Galing lang ano, galing Parola.
Okay.
Oh.
Sakop ito ni Sir Michael Cadasio from Binondo, Manila. Palakpakan po natin, taga Binondo.
Grabe. Binondo at saka ano, Parola, mga kababayan. Ito na yung sinasabi ko. No, kung dumating to kanina ng maaga, puno talaga to dito ng tao kanina. Kung dumating. Kaya lang, ngayon lang nakarating, siguro traffic eh. Pero kung nasabay ito kanina sa marami, napakarami nito. Talagang puno to dito. Ako, lalo na to bukas, mga kababayan. Grabe.
Ang dami.
Di ba?
Oo, kasi kung tunay kang Duterte, kahit ano pang gagawin niya. Kahit na ino-offeran ka pa ng bayad, hindi ko pagbibili ang prinsipyo ko sa pera na yan.
Kaya nga eh.
Ayun ang masasabi ko. Nakakapihil, no? Nakakalungkot.
Wala eh, hindi maayos. Nakakalungkot talaga, mga kababayan. Hindi maganda yung ganun.
Dati, nung una, no, wala pang lumalabanan. Lagi silang nag-update sa
Si ano po, si Placido po, si Placido.
media.
Ito na po yung sinasabi, mga kababayan, no? Na dumating. Ang dami nito. Ayon sa balita natin, nanggaling pa ito ng Tondo, Maynila. Mga kababayan. Live yan, walang problema yan.